Xian Lim ka-live-in na si Iris kahit jowa pa si Kim, true kaya? Pag-usapan natin yan. TRULALO nga kaya ang chika ng social media personality na si Xian Gaza tungkol sa kanyang katukayo na si Xian Lim. Sa kanyang Facebook post nitong Martes, March 26, isang pasabog ang ibinunyag ng self-proclaimed “Pambansang Marites na Lalaki” tungkol sa dating jowa ng Kapamilya actress na si Kim Chiu. Chika ni Xian, matagal na raw magkasama sa iisang bahay ang Kapuso actor at ang producer na si Iris Lee. Nag-live-in na sila ni Iris Lee habang jowa pa niya si Kim Chiu confirm, say ni Xian Gaza, “AN'LALA hindi ako nakakapit,” dagdag pa niya. Biro pa ni Xian sa katukayo, “Okay fine hindi daw live-in. Sleepover lang everyday.” May mga nag-comment naman sa kanyang post. Mga Xian tlga oh. Sok sok sok, saad ng isang netizen. Comment naman ng isa, “Ansaket naman nun Marcy wala bang pa Facebook live dyan? Mangilin ka naman sa chismis. Baka magalit si Papa Jesus,” biro naman ng isang netizen. Napag-usapan naman nina Ogie Diaz sa kanilang Showbiz Update ang nasagap nilang chika kung kailan nga ba nagkakilala sina Xian at Iris. Samantala, wala pa namang tugon ang Kapuso actor maging ang film producer hinggil sa splok ng social media personality. Bukas naman ang bandera para sa paglilinaw ni Xian Lim tungkol sa isyu.
Hanggang dito na lang po, paki-subscribe at pindutin ang notification bell button para updated ka sa latest chika. Maraming salamat po.